Update po sa aming farm mga kaasenso. Ito po ang aming mga native chicken.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Inog-dispose na naman po ito ngayong darating na Wednesday. Mapapansin po ninyo sa video na ito na uniform ang kanilang laki dahil nung nasa growing stage po sila, alaga po ito sa Vitamin Pro at regular na pagbibigay ng bacterial flushing, alternate po sa Premoxil, Doximol, Sulfur QR. Pero nung inilipat na po namin dito sa fattening stage, hindi na po kami nagbibigay ng antibiotic dahil para makapag-discharge po sila bago po namin ma-dispose sa mga consumer.
Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Ito naman po ang aming mga alagang kambing, medyo natutuwa po sila dahil nga ngayon madalas umuulan, madamo na po sa aming farm. Noon po kasi puro patay po ang mga damo dahil sa El Nino. Pero ngayon makikita po ninyo sa video na ito na talagang kulay green na ang aming farm, di katulad ng mga nakaraan na talagang patay ang mga damo. At sa ngayon po nakakatuwa dahil marami po ang buntis sa aming mga alagang kambing at ito pong mga mistiso ang lunubian po namin, hoping na maganda po ang kanilang iaanak para mas maparami pa po namin sila. Dahil sa ngayon nasa 20 plus na lang po ang aming alagang kambing dahil nga noong tag-init wala po kaming makuwanan na pagkain sa kanila. Pinag-dispose po namin yung iba at pinagawa po namin ng aming goat house at hopefully na maparami pa po namin sila bago matapos ang 2024 sa tulong po ng Battlecock Livestock Products.